six point eight million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa drug bust operation ng otoridad sa Cagayan de Oro. Newscoop mula kay Mayan Day Palma.
Nasamsam ng mga anti-illegal drug operatives ang mga sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit six point eight million pesos at naaresto ang dalawang lalaki sa isang sting operation sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro. Tinukoy ng pulisya ang kwarenta y kwatro anyos at kwarenta y sais anyos na mga sospek bilang high-value individual sa illegal drug trade. Nakumpiska rin ng mga operatiba ng City Drug Enforcement Unit ng Cagayan de Oro City Police Office o C D E U C O C P O sa mga sospek ang isang kalibre trenta y otso na revolver na may mga bala at isang digital weighing scale. Nahaharap naman ng mga sospek sa mga kasong paglabag na may kaugnayan sa droga. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.